Hey yo, what's up mga ka-Jones dyan? So for today's video is mag-downhill. Say hi to the vlog! Woo, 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 woo! Unta, makita pa ko ninyo karon sunod tuig kaya akong buhaton ron. You know? Ah, ano na eh? Mag-downhill ko atong bahara ito, mag-surfing. So, let's go! Let's do this, guys! Come on!
Here we are.
So, let's go! So, ato na ta dito sa spot na to. Dito, mag-downhill taron dito. Come on! Uy, kasama kay ba?
Ayun, sunod-sunod.
Ah, so guys, narami dire sa spot. Unta.
Te unta.
Walang mangyari sa akin.
Te.
So, let's do this.
<laughs> Let's do this. Rabada bango. Okay, daghan kay motor.
Warm up sa, warm up. Warm up sa, warm
Dire lang ka nga karsada kanay isa ka box.
up. Ka.
Dire kita linya.
Kasi na, Tony ra ko dito, Jay. Amo na mo.
Una ka.
Basig na mo tabok ba? May mag-break ko dayon kay. Teka, to na. Nanginginig na yung paa ko, guys. So, let's do this pa rin.
Yan kay nagsunod. Kusog kay sotoy kay na. Boylo R C, Boylo C. Boylo.
Nice one, nice one. Tara.
Ayan, kay motor.
So guys,
Second attempt.
try number two. Let's do this again.
Kan pa ikaw.
Okay. Ako, ta tiwasan man to ako, ako ba, nawang ko. Matong niambak ko. Kurog-kurog ko na akong tiil.
Ha? Oo nya.
First attempt, hindi umabot. So, try natin yung second attempt natin ngayon. Try lang muna kayo guys kasi ano, marami pang tao. Nanginginig na yung paa ko, sobra.
Sponsored by Red Bull.
Oh. Oh, video. Yo, what's up? So, meron akong gasgas. So, dapat may naka-gear ako.
Kita, pakita, pakita. Kita. Samad. Siko. Oh.
Uh, next year na lang siguro ulit, gagawin natin yan ulit. Yung ano, may safety gear na ako. So, marami pong salamat sa inyong panonood. At sana, huwag niyong kalimutan mag-like and share to my YouTube channel. And don't forget to su- subscribe. Pakiclick na lang din po sa notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko. So sana na-enjoy kayo or natakot or anong anong ano nyo sa pagtingin nyo doon sa ano ginagawa ko ngayon. Kasi gusto ko maging memorable tong year na to, twenty twenty. So at yun ay di ko talaga makalimutan kasi first time ko din yung ginawa. So <laughs> shout out sa cameraman, natakot din sila sa akin. So ayun, nanginginig pa talaga yung kamay ko. Oh, thank you and God bless to all.